So karon diay maghaling ta kay magbarbecue ta. Yan. Magbarbecue ta kuan one fourth lang sa kilo. Kay para naman makatilaw-tilaw tag barbecue usahay. <laughs> Ah, kalami ani guys. Mhm. Sige. Ana, sakto na ba gani nga akong haling? Paits na ni. Paits na ba gani akong uling kay one fourth raman to, gamay raman to, paits na ni. Kapit akong space dire. Tira lang ta maghaling. Uh, kana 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 very good, very good kayo. Ana, basa-basa raman ning atong uling kay nabasa na atong bagyo ba. Taon ta lang kung madugtan ba ni ba? Kana good, kana good, pare. Ito sindihan ni papel bay.
So ayan na mga gar.
Kainit sa papel bay.
Nakaano na tayo, nakahaling na tayo mga gar. Kita nyo ba mga gar? Ang galing ko mga gar. What's up mga gar? Ayan na mga gar. Okay na yan. Ang lakas ng apoy. Ah, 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 lakas ng apoy. Ah, ah, sige lang gar. Ayan, ayan. Pahanginin mo pa mga gar. Ayan, ah. Pahanginin mo pa gar. Ayan, ah.
Astig di ba? Haha. Astig ah.
Mga gar.
Alright.
Lagay na natin mga gar.
Goods na goods na.
Oh, mga gar. Ano yan mga gar? Yan ang mga gar. Sarap nito gar. Yan ang mga gar. Tapos paypayin natin mga gar.
Luto na siguro to. Ito na to, to. Ito, ito din. Tsaka ito din, sunog na.
Di pa. Di pa luto.
Ay.
Puti na lang yan pero luto na yan sa ilalim. Kailangan nang paitimin mo yan. Ang dumi-dumi daw nung tingnan na itim-itim. Huwag mo naman sunugin. Sunog na daw yung di yung luto. Yan, luto yan. Yung hinahanap mo namang luto ay sunog na. O, di ba? Sarap no? Tinikman pa nga. Tinikman mo, ma? Ma, masarap ma?
Mm.
Tinikman mo, ma? Sarap ma? Wow! Amazing! Ma, tinikman mo, ma? Wow! Amazing! Sarap ma?
Mm.
Ah, goals, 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 goals. Naubos mo na yung isang stick, kakatikim mo. Ano ba yan? Wow. Wow.
Ito na.
Ito na.
Mm.
Okay, goods, goods. Mga gar, meron tayong pahabol na longganisa. Longganisa. Ayan na gar, tapos na siya gar. Sarap ba gar? Ito longganisa gar. Wow. Wow. Yan na gar, longganisa gar.
Eh, ne, ne, ne. Ano yan, mother?
Masarap yan gar. Yan gar.
Hotdog yan, mother.
Ito yung ulam ng tanghalian ng ating mga kidos.
Mga kilos lang pala. Kaluoy sa mga lagas.
Siyempre. Ating mga matrona.
Walang ulam. <laughs> Matrona. Ikaw lang naman matrona dito.
<laughs>
<laughs> Matronang ka, mother.
Siyempre. So, mga pati mga seniors.
Hmm, kayo lang dalawa, senior. Paano naman ako? Hindi na ako kakain.
Matrono.
Ngayon lang kayo.
Ay naman ang diri.
Ano na, nilagay ko doon sa ano. Sinabaw ko. Sa karne.
Okay na yan. Hotdog gar, pabol mga gar, hotdog. Oh. Goods yan. Paypayan mo pa. Ayan, very good, very good. Ayan, nasa lakas ng hangin dito sa taas.
Kay mo manggi.
Paypayan mo pa yan.
Kuan ang kani ay pang pambi mi didto pang sundot sa kantaklob.
Eh, walang ibang masunod eh. Ito na gar, tapos na gar. Taste, taste na gar. Hotdog ang ating i-taste, taste gar. Ayan, hotdog ang ating i-taste, taste.
Gar, pasensya sa itsura, gar. Kaya hindi pa tayo nakakaligo, gar. Yun gar, taste taste na natin, gar.
Mmm, sarap gar. Sarap. Ang sarap, sarap. Mmm, sarap na. Mm. Diba? So yun lang. Taste, taste gar, sarap gar, babush.